Magandang araw sa inyo mga kahatak. Andito tayo ngayon sa Marikina. Mayroon tayong ikakargang Mercedes-Benz na bagsak yung air suspension. Bali, sinagad ko yung truck kasi bitin yung pwesto nung Benz. Ito yung truck ko na katutok na dito, sagad na. Tapos meron mga sanga dito. Ayan o. Tapos ito yung Benz. Bagsak po yung air suspension yan mga kahatak. Siya oh. Bali wala nang space. Dikit na yung gulong. Ayan, ginamitan namin ng roller kasi inislant muna namin para matutukan. Dahil yung pwesto dito medyo masikip. Hindi ako makakatutok dito. Mercedes-Benz na SL500. Two doors. So ayun guys, naibaba ko na yung bed. So flat na siya. Ayan siya. So hilain na namin. Hindi pala kayang kabigin yung manibela kasi sasayad dito sa fender pag kinabig mo yung manibela. Kaya ginamitan namin ng roller para may slant. So yun mga kahatak, sasakay na natin. Sobrang baba. Bagsak kasi yung air suspension mga kahatak. Tara, akyat na natin tong bed. Noy, akyat ko na! Naisakay na. Dadalhin pala natin to sa Makati. <laughs> Ano?
Tinanggal na nila yung bumper kasi nahirapan din sila dito magpasok. 2 years na pala dito to, mga kahatak. So, tara! Ayun, mga kahatak, nandito na tayo sa pagdadala nitong fence. Pababa na natin. Ayun guys, naibaba na namin.